R P Clothing mga idol, dito tayo ngayon magpapagawa ng jersey. Magda-down nga pala tayo. Dito yan kay Sir Ambrosio. Nandito makikita sa may Camarin. Camarin Caloocan. Dito yung papuntang ano, dito yung papuntang ano, high school. Camarin High School. Dito naman papuntang Paulino, yung tagos ng maliit na daanan papuntang Paulino. Yun oh, mga idol oh. Ayun naman, lakad tayo mga idol. Nandito na rin pala sila Kuya Sander. Idol. Ayun oh, kasama natin si Idol Sander at si Jackie. Yeah boy, si David pala, si David. Si David yan. Pasok tayo. Wala si Sir Ambrosio. Pero makita na, binili naman na kami.
Pero binili naman na tayo. Pwede pumasok? Di ko alam eh kung pwede pumasok.
Tignan nyo muna. Ayun oh. Mga makina ni Sir Ambrosio.
Malaki yan. Doon pa, dalawa meron na. Meron pa, apat na.
Ayun, mga mga idol. May ate si Sir Ambrosio rito, pero namumuha ng mangga.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Mga tawa ni Sir Ambrosio, puro pang opisina yung sapatos oh.
Sino si Jar?
Oh.
Nandito ka dyan.
Diba? Ayun si Sir Ambo oh. <laughs> Wala siya pero nandiyan yung picture niya. Mga makina ni Sir oh. Yun.
Sabi niya, hanapin naman daw ako ng sekretary niya at saka...
Kita niyo ang daming makina niya.
Akin na to, ma'am, pwede? Hindi, ano ko ganyan mga team na gawa na, ma'am? Check ko lang.
Dami. Yun oh. Kita niyo naman.
Wala.
Ma'am, pipitik po ako ma'am. Okay lang po ba? Kami sa loob ng ano niya, no? At nakasabay nga namin ng president ng anong ano niya, sir?
Barangay one seven eight Sunday Club.
Barangay one eight one seven eight Sunday Club.
one seven eight.
Ayun, oh.
Two years ago, nag-champion sa Tala, Nunez.
Yun, oh. Ayun yung president nila nakasabay namin.
Golden Division.
Oh Medyo masakit na yung sa ulo yung mga play, ano niya, player niya. Ayun.
Dosing team.
<laughs>
Kanya-kanyang paggawa.
Eto sa saan yung team mo dyan, sir?
Yun, oh. Dito tayo. Ito yung mga pagpipilian ng mga trophy ni, ano, ni Sir Ambo.
Hindi, wala pa Pero ayan yung mga kasama mo.
Hindi. Mga bata yan eh.
Malalaki yan, mga idol. Kita nyo naman, oh.
Sa Golden Eye.
Malalaki yan.
Sa silver lalaki yan.
Iba-iba sila.
May mga ano yan, isa sa mga mga freebies nila yan eh.
Ibang
Ah, pare-pares lang ng logo kaso.
Pwedeng mamili.
ah, lahat. Basta ang diskarte, man, bahala kayo sa design.
Yun. Dito na yung editor na ni Sir Ambrosio. Binuksan na ang kanyang mga computer.
May sinaw ba ito, Tijo?
Ito nga pala yung misis ni Sir Ambrosio. Tsaka yung isa sa mga tao niya.
Hindi, ngayon pa lang tayo pare-pares ng logo.
Bahay ni Sir Ambro.
Parang intercolor pero ano, kanya-kanya.
Yun. Yun, namimili na nga po pala kami ng aming mga ilalagay sa jersey.
Naamoy ko kasi ang bango ng niluluto nila eh.
Bali, mas maganda talaga kung nandito lahat ng mga officers eh, para ano eh, kaso pero pipilitin namin maging maganda yung mga jersey nila, mga idol.
Ang magagaling pala sila magluto dito, no? Mayor? May karinderya ba sila dito?
Mga idol, ini-edit na nga pala yung logo natin.
Tapos lahat, tapos lahat ng nagpapa-layout din, libre din daw sa kain.
Inaano kasi kailangan malinaw syempre. Ayan yung ilalapat sa jersey natin sa dibdib.
Lahat ng nagpapa-layout din dito, libre din daw sa kain. Ayun yung sabi.
Ayun, pre, nagbibilangan na rin si Utol Jackie tsaka si Idol Cecil. <laughs> Ah. Siya nga pala yung lagi hinahanap ng chairman ng isang club.
Baliw ka yata eh.
Si Caesar. Ate, ito.
Pero ang gusto ko sinabi doon, yung maganda.
Ginagawa na.
Di ba sabi ni Chairman, yung maganda.
Yan ang ginagawa na ni sir ng ano.
Sabi gano'n.
Yan yung pinaka nasa gilid ng jersey natin kasi lahat yan yung pagkakakilanlan yung logo ng ano ng ng zodiac sign.
Ng bola pa eh.
Ano. At yun, meron na kaming resibo, mga idol.
Mo na bilog ng pang lahat ng zodiac sign shade.
Ayun o. Okay, Sander na yung ginagawa.
Isa shadow. Yan, Jeff.
Taurus yan. Oyo. Ang angas yan, boy. Pero i-blur natin yan sa ano, sa pagpo-post kasi hindi pa natin ipopost yan. At yun, ito nga pala yung call niya, no? Sir Ambrosio. Ayun o. Daming bola, oh.
Kailangan ko lang kung ba, gaano ka sure ball si ano.
Sa pa, Jack? Bang! Ako, Jack. Sablay.
Ay, ikaw, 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 ikaw. Ikaw. Ay, ako din ah. Sabi ako ah. Kala mo talaga. Hindi ka mapangit na tira niyan.
Eh. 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 Eh.
Diba? Tunggong.
Gago!
Hindi, naiihi ka lang kaya di ka makashoot, tol. O,
Nga nga ni humiliation de.
umiihi ka muna, umiihi ka muna. Okay, Alban.
Ang galing! Ang galing!
Okay, nasa na. Takbo, dalawa kamay! Ha?
Mga set mo!